Talasalitaan. Unang bilang, propaganda. Ito ay sistema ng pagpapalaganap ng ideya o impormasyon na naglalayong impluwensyahan ang isipan, opinyon, pananaw, paniniwala at ugali ng mga tao tungkol sa anumang bagay o pangyayari. Ikalawang bilang, himagsikan. Ito ay tumutukoy sa pagrerebelde o pag-aalsa ng mga tao laban sa pamahalaan o anumang ahensya. Ito ay pagtutol sa pamamalakad o sistema ng kinauukulan o otoridad sa isang bayan, pamayanan o lugar. Ikatlo, kolokyal. Uri ng pananalita o ekspresyong kaswal na ginagamit sa araw-araw na pakikipag-ugnayan o komunikasyon. Ikaapat, namulat, naunawaan, nabatid ang katotohanan, nakita ang totoo o nalaman. Ikalima, kalakalan, palitan ng produkto o komersyo. Ikaanim, liberalismo, pampulitika at moral na pilosopiya o prinsipyo na nakabatay sa mga karapatan ng individual na nagtataguyod ng kalayaan, pagpapahintulot sa malayang pagpapahayag at pagkilos ng walang hindi makatarungang hadlang. Ikapito, intelektwal. Taong matalino, may mataas na kakayahan sa pag-iisip at may malalim na pag-unawa sa sining, literatura, siyensya at akademiko o anumang propesyonal na mga usapin. Ikawalo, kapuluan, magkakalapit na isla sa malawak na anyong tubig. Ikasyam, kinatawan, isang taong napili o itinalaga upang kumatawan sa ngalan ng ibang tao o pangkat sa pagpupulong, usapin o pamahalaan. Ikasampu, karaingan, hinaing o reklamo na ginagawa ng isang tao kapag hindi nagustuhan o nasiyahan tungkol sa isang bagay, serbisyo o pamamahala.